Kumuha ka ng kutsara at lagyan mo ito ng asukal. Pwede tayong gumamit ng brown sugar or pwede din gumamit ng white sugar. Sa isang papel, isulat mo ang kanyang kumpletong pangalan. Ang pangalan, ang kumpletong pangalan ng taong inyong patutungkulan. Pagkatapos mo itong maisulat at ilagay mo ang papel dito sa ating kutsara na may asukal. Pagkatapos po ay sunugin mo ito or idarang mo ito sa apoy, sa taas ng apoy, kahit mahinang mahina hanggang sa matunaw yung asukal. So habang dinadarang mo ito sa apoy, ay bagtisin mo ang kanyang pangalan. So halimbawa siya si Andy Smith. Sasabihin mo habang nakadarang ito sa apoy, katulad ng apoy na sinusunog ng asukal, matutunaw ka sa aking paa. Lagi kang magiging malambing sa akin at ganon din ako sa iyo. Ako'y nakikiusap na gawin mo. Ito ang aking hiling, kaya ipagkaloob mo. Tatlong beses po itong bibigkasin. Pagkatapos po nun, pagkatapos mo nang mabigkas ito ng tatlong beses, ang gagawin po ninyo sa natunaw na asukal ay ibalot po ninyo ito sa papel, ilagay sa plastic at itago. Gagawin po kahit anong araw. Muli nating paalala, kung kayo ay hindi naniniwala dito, huwag po ninyo itong gagawin. Ngunit kung kayo ay may 100% paniniwala sa inyong ginagawa, gawin po ninyo ito ng may 100% paniniwala at pagiging positibo. Ganun po, mangyayari po ang ating hiling. Pero dapat 100% paniniwala lagi, alisin ang mga duda. Kung kayo po ay may duda, huwag na po kayong magsayang ng panahon at oras dahil hindi rin po ito para sa inyo.